Saan tayo? Guys. Good evening guys. Magandang gabi-gabi.
I-vlog mo na yan, boy.
Eto guys, oh. Ang dami nating makikitang mga kainan dito. Ayan, mga ilaw-ilaw. Ang saya.
Iilang ako, boy.
Masaya yung park nila rito guys. Kasi maraming kainan. Mga bata rin, may mga palaruan din ng mga bata. Puno. Ayan, dito yan sa Dubai. After lang ng port ng pinag ano namin guys, sa labas. Ayun. Ang dami rin tao. Hanggang dito mayroon pa.
Hmm. Ay, Philippines, boy, oh.
Ay, ito, tingnan natin Philippines. May Philippines dito guys. Philippines. Mga Pinoy din pala dito yung mga ano, nagtitinda ano. Mga Pinoy din guys, galing. Yung mga nagsiserve. Ayun ang mga Pinay, mga Pinay. Alam naman natin mga Pinay. Ang galing. Maluwag din siya. Ah, bilyaran to ah. Palaruan din pala ito guys, oh, billiard. Gusto natin, kung gusto mo maglaro ng billiard dito.
Oh, meron din pala dito barbecue.
Ah, meron din oh.
May hotdog po.
Queen Flowers Cafeteria. Ano, maraming Pilipino doon oh. Andiyan yung mga kabayan oh. Santa Statue. Ang ayos pala eh. Ayan, may mga kainan guys, ang dami. Talagang kaso busog pa tayo eh. Hindi tayo makakakain nito.
Kumakain ng maayos.
Busog eh. Busog pa kami guys eh. Kaya ikot-ikot lang. Yan, papagutom. <laughs> Parang andito na lahat din ng mga ano eh. To US our destination.
Kaya tayo kumain.
Ha?
Malapit lang naman eh. Wifi muna tayo sa loob.
Ah, oo, mamaya pwede, pwede. Pag nagutom na, oo, kasi ano pa eh, tutunawin pa yung ano natin.
Oo. Busog pa eh.
Ay, busog pa kami guys, eh.
Kahit dito na lang tayo mamaya.
Balik muna kami sa loob ng ano kasi mag-aano muna kami. Putang ina oh. Tindi ng motor oh. Ayan guys oh. Tindi ng motor. Ito, marami ring mga galing sa ano, yung mga galing wifi muna tayo. Eh, wala naman wifi dito.
Walang wifi dito. Balik muna tayo.
Hindi natin natanong magkano yung ano.
Yung
Yan guys oh.
ano.
Yeah. Yung ano.